Guys, magpapalit ng tire ang pulang sasakyan namin. Ayan guys, dalawang sasakyan yung palitan namin ng tire. Tapos dito kami ngayon sa Jibrin. Ayan. Ayan, dito muna tayo guys. Nag-upo sa ano, dahil inaantay natin niya matapos yung ano, pagpalit ng tire. Ayan yung pinapalitan. Dalawang sasakyan yung dinala namin dito pala palitan ng tire kasi every one year ata na pinapapalitan ng tire yung sasakyan. So, nandito kami ngayon sa Jibrin, maliit sa Muscat. Kasi nandito, di ba, malapit dito yung farm. So, nandito kami ngayon. Ayan yung mga tire guys. Ayan, so, dalawang sasakyan na papalitan, yung red at saka yung silver. Ayan. Ayan, tinatanggal na nila yung mga, ang tawag yung mga tornilyo ng sasakyan. So, nandito lang ako nakaupo ngayon habang inaantay naman. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please paki-subscribe, Lori Jean Tanangkil Vlog. At pindutin na rin po ang notification bell para ma-update kayo sa ating mga bagong videos. Thank you so much and God bless you all. Ayan, buti may isang ibang lahi na tumulong sa amin na para dalhin yung isang sasakyan para mapalitan ng tire. So yan, sinamahan kami para dala yung red. Dinala namin yung silver, sa kanya yung red. Ayan, thank you so much guys. Ayan guys, ganda ng sunrise. Ayan, nandito kami ngayon sa Jibrin, out of Oman na ito. Ayan, kasi nandito yung farm dito guys. Kaya medyo malapit kami dito kasi sa farm. Ayan. Ganda yung sunrise. Palubog na yung sunset guys. Ay, ano, sunset. Ayan, palubog na siya. Ayan, time is 4:45 na dito. Ayan. Na guys, tinatadyakan na nila yung pulang sasakyan. Tinatanggal na yung tire. Ayan, nakatanggal na. Papalitan yan siya guys ng bago. Sunod naman yung ano, yung silver na tanggalan ng tire. Ayan. Tinatanggalan ng tire yung silver. Ayan. Dalawa kasi sasakyan yung dala namin guys. Ayan. Ayun yung nakaitim na damit, yung ano, yun yung tumulong sa amin na para dalhin yung isa na sasakyan para mapalitan ng tire. Ayan. May dalawang sasakyan pa na pwede namin palitan ng tire. Ayan yung sasakyan guys. Tapos meron sila natapos yung puti. Pero yung sa amin, ayan, may mga ito yung mga trabahante. Ayan. Ayan yung dalawang sasakyan namin guys. Wala nang tire. <laughs> Wala nang tire. Ayan, papalitan na ng tire yung dalawang sasakyan namin. Ayan. Ayan guys, palubog na yung sunset. Ayan. Ganda ng sunset guys. Ganda ng view. Ganda ng view ng sunset. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan.
Ayan, wala nang tire yung sasakyan. Alam nyo guys, natanong ko sila kung pwede ko rin bawiin, pwede namin kunin yung tire ng dalawang sasakyan. Hindi daw pala pwede. <laughs> Kasi nga, ang balak ko doon, pag binigay nila, pag nadala ko, pagtaniman ko ng mga bulaklak o kaya ano, doon ko ilagay yung papaya. <laughs> Ayun. Talagang wala akong inisip kundi garden. Ayan. So, nandito ko ngayon siya, guys. Ayan yung mga tire. Nandito ako sa ano, nag-aantay habang matapos yung paggawa ng tire. Siguro ayan na. Ayan, nakakabit na. May tire na siya pa. Ayan. Inaayos na yung tire. Ayan, palubog na yung araw. Ayan guys, ikakabit na yung tire ng pulang sasakyan. Ayan. Ayan guys, tapos na yung isang sasakyan na red na nalagyan ng tire. Ayan. Ano naman ang wala. Bigla naman. And guys, thank you so much for watching and God bless you. Love you. Bye-bye. Tapos na yung isang sasakyan. Isa na naman yun. Kakabit naman yung isang tire ng isang silver na Land Rover. Bye-bye. Thank you.